Isang napakagandang umaga po sa ating lahat, mga kapwa ko ka-farmers, no? Kahit saang sulok man ng ating bansa. So sa lahat ng mga subscriber, sharer, commentator at mga viewers, ulitin ko, magandang araw po sa ating lahat. So sa umagang ito, mag-update lang po ako, no, sa tanim ko na kamatis na 23 days na sa ngayon. Okay, 23 days na. So kung tingnan natin mga kapwa ko ka-farmers, may mga poste. So yung poste natin ay binabaon natin sa 1 meter. Tapos sa layo na mga 3 meters ay nilagyan din natin ng poste. Then, tapos may tie wire tayong ginagamit na nakaikot sa ating mga kalbang na poste, no, na ginagawang poste. Kagaya nito. Oh. Then, tapos tinatalian natin sa dahon, no? Oh. Para safe po mga kapwa ko ka-farmers. Huwag sa puno. So mas maganda dito sa dahon. Sa susunod, dito na naman sa isang dahon. So yun po ang practice ko sa pagtatali ng kamatis. Sa mga dahon din namin tinatalian. So tingnan nyo, nasa dahon ang tali. So yun po, no? <clears throat> Sa sukat ng mga 3 meters mula sa isang poste hanggang sa isa. Dito din namin naka-install yung tie wire. Then, yung poste binabaon sa lalim na 1 meters, tapos yung kalbang namin sa mga siguro mga 12 inches. Then pagkatapos mga kapwa ko ka-farmers, in-install ang tie wire. Then pagkatapos tinalian at dito naman sa taas. So yung ano po, taas po ng ating tying, no, sa kamatis ay siguro nasa mga 5 feet, no? 5 feet o 5 feet and a half. So yun po kataas mga ka-farmers. Then yung variety po ng ating kamatis na itinatanim ngayon na 23 days old na ay diamantemaxf1. So ito po ang kabuuan tanim, no, sa ating ito po ang ating tanim na kamatis, no. So yun po. Tapos sa tabi ng kamatis, may nakatanim po ako na talong. So ngayon mga kapwa ko ka-farmers, yun ang schedule namin sa 4 times application sa fertilizer. Okay, so ulitin ko, 4 times application sa fertilizer. So dilig din mga kapwa ko ka-farmers ang aming ginagawa. So yun po ang maganda kasi uulan man, iinit, actually always ding nalulusaw, makakain din nila. So yun po ang ating update sa kamatis. So yung fertilizer nating dinidilig sa 4 times application, isang bag na Unique 16, dalawang bag na 14-14, isang bag na Mega Multiplant Vitamin at dalawang bag na Wokosim Granule. So yun po ang ating ididilig ngayon mga kapwa ko ka-farmers.
Okay din, bawat puno, didiligan lang natin ng tawag sardines, yun lang. Then, tapos 5 kilos sa 200 liters of water. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Bago tayo magtapos, mega shout out po sa lahat ng mga subscriber, mga viewers, no? Mga commentator at sharer sa inyong lahat. Maraming salamat po. Sana sa ating short video may idea kayong natutunan. So God bless all. Mabuhay ang lahat magsasakang Pilipino. Bye bye po.